Dito daw si Ining maglalaro. Susundan ko lang si Ining kung saan siya maglalaro. <laughs> Saan? Saan ka maglalaro? Ha? Saan? Dalawang tokens dyan. Lahat naman yata. Dito isang tokens lang. Yun yung makukuha mong ticket. Kung saan tatapat. Tapos yung ticket pinapapalitan doon. Ano bang nilalaro mo rito sa ganito?
Wala yung hinahanap ko eh.
Baka nandito. Hindi makita na Ining kung ano kanyang lalaruin. <laughs> Nalilito si Ining sa kanyang lalaruin. <laughs>
Excited lang.
Ha? Yan. Kamukha ni Zacarias eh, oh. Paggalit si Zacarias yun, oh. Tama. May kulay pula ang matang yun. Yun. Kamukha ni Zacarias paggalit, oh. Yan, oh. <laughs> Di ba? Ah, kamukha ni Zacarias paggalit. Hmm, yan. Tingnan kung makakakuha. Kinuha nga si Zacarias, ah. Patay ka ngayon. Huli ka. <laughs> Napatayo na. Napatayo na. O, tapatan mo uli. Baka makukuha mo na. Baka makukuha mo na. Huli ka ngayon. Eh, sayang, sayang, sayang. Baka makukuha na. Hmm, tapatan mo ng ayos. Para daw kay Zacarias yan. Huli ka na. <laughs> Hindi pa rin nahuli.
Ayaw.
Ah, hawakan mo to. Ako kukuha. Hawakan mo to. Oh, huwag mo takipan yung camera.
Dini ka.
Ayan. Ako maglalagay para kay Zacarias. Yan. Isa pa, isa pa, isa pa. Last na, last na to. Last na to, sure ball na to. Sorry. <laughs> Sining daw, sining. At baka kaya ni Ining.
Iba na lang.
Madaya siya eh. Pumunta siya sa sulok eh. Oh, cute ng mga ano to. Oh, oh, oh. Cute. Galing.
Dini na lang.
Ah, sige.
Dini may bola.
Gusto niya may bola. Naku, nakahiga pa si Sakuragi. Sino kaya makukuha sa mga yan? Yan, nakahuli nga. Patay ka, Gory. <laughs> Ah, ano na yan? Pahinga muna, pahinga muna. Medyo malas tayo ngayong oras na to. Medyo malas, me, medyo, medyo malas kami mga kamamay.
Wala nga tao, malas naman.
Pahinga muna raw kami.
Alas!
Malas, malas daw kami ngayon.
Malas!
Maya-maya konti. Bubinasin na, bubinasin na kami mamaya.
Ay, laro.
Tingnan natin yung ginagawa ng dalawa rito. Oh? <laughs> Ayan oh. <laughs> Ba, hindi nalabas. Ayan. Titingnan. Ba, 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 mahusay eh. Nako. May isa pa. Ah, ubos ang oras. <laughs> Punta muna kami Nining din eh. Papapalit muna kami ng token. Palit muna kami ng token. Lalaro pa kami.
Ulit, ulit, ulit.
Uulit kami ron, uulit kami. Dito. Sabihin mo yung one hundred. Yung one hundred ulit.
Thank you po.
Hatiin mo. Tago mo yan, baka malaglag yan. Saan ba nakatago yan? Sa akin muna. May one hundred ka sa akin, ha?
Ano,
Naka na.
ano yan?
Tanggalin mo nga itong plastic. Ah. Woo! Mami! <laughs>
Ano yun?
Hindi ko makuha, Ineng. Talagang gusto niyang kuhanin yun. Makukuha na kaya? Ay, ina ko!
Ito, medyo malaki.
Mabigat yan. Sige. Tingnan nga. Yan, nakadakot nga. Madaya talaga, magaan. Madaya yan. Doon tayo, manood tayo nung nilalaro na Ninang Jenny mo. Madaya yun, mabigat. Mabigat. Mabigat yung ano, mga binubuhat. Kaya hindi makakuha sa Ining. Ayan oh, kay Ninang Jenny oh. Ayan, baka makakuha ka dyan. Dalawang token Ining yan, dalawa. Dalawang token. Oh! Patay! Huli ka! <laughs>
Madulas?
Oh, meron daw siyang ticket.
Madulas?
Alin na madulas?
Ah, nandito pala, nandito yung dalawa. Huli kayo. <laughs> Oh, nakabuhat yan, nakabuhat. Hoy! Yan, maganda. Yun! <laughs>
Kala ko.
Kala mo, buhat na. Isa pa daw, isang try pa. Yan, nakabuhat na nga. Nako naman! <laughs> Bokya, bokya si Lovi Poe. Hindi nakadali si Lovi Poe ron. Hindi niya nakuha. Ha?
Ready to
May token ka ba, ga? May token ka pa?
Ready to
Wala? <laughs> Bokya, bokya sila lahat. Ah, bobokya sila lahat. Mamaya uli mga kamamay. Mamaya uli, bokya si Lovi Poe.
Ito.